Sa video na ito, pag-usapan natin ang puso ng isang malaking gulo sa Camp John Hay, ang pagpapalayas sa mga inosenteng homeowners. Camp John Hay, para sa marami, isa itong bakasyunan, pero para sa daan-daang pamilya, ito ay tahanan. Isang pangarap na pinag-ipunan, isang secure investment na inalok mismo sa kanila sa ilalim ng mga kasunduang aprobado ng gobyerno. Ganito ang setup. Ang lupa ay pagmamay-ari ng gobyerno. Sa ilalim ng Bases Conversion and Development Authority o B C D A, ipinasa ng B C D A ang karapatan i-develop ito sa isang pribadong kumpanya, ang Camp John Hay Development Corporation o C J H DevCo. Ang mga homeowners naman ay bumili ng kanilang mga property, mga bahay, condotel units mula sa developer na ito. Malinaw ang usapan, nagbayad sila ng buo. Ang kanilang fifty-year lease contract ay legal, may basbas at kinilala mismo ng B C D A. Sila ay mga investor na nagtiwala in good faith. Marami sa kanila ay mga retirees, mga O F W na ginamit ang ipon ng buong buhay nila at mga pamilyang lokal sa Baguio. Ngunit ang kanilang mga tahanan na sinigurado mismo ng gobyerno ay sila rin pala ang babawi. Nang magkaroon ng legal battle sa pagitan ng B C D A at ng developer, napagdesisyonan ng Korte Suprema na kailangang ibalik ng developer ang lupa sa B C D A, na siya namang sinunod kaagad ng developer nito. Ngunit dito na nagsimula ang bangungot ng mga homeowners. Ginamit ng B C D A ang desisyon ng korte para paalisin ang lahat, kasama na ang mga inosenteng homeowners.
Problema nito, ang ginawa ng uh, new management ng B C D A through the sheriff, nilock nila lahat, pinalitan ng lock ng mga units. So, hindi makapasok ngayon itong mga kwan, itong mga unit owners. And at the same time, pinapalayas na sila.
Biglang dumating ang mga notice to vacate maging ang mga kapulisan. Ang mga pamilyang legal na bumili at dalawampung taon nang nakatira doon, binigyan lang ng thirty days para lisanin ang mga bahay na buo nilang binayaran.
But you know, on February six, wala nang titirhan yung ibang tao dito, sir.
Isipin ninyo ang gulat at takot, ang pinaghirapan mong ari-arian, bigla na lang sasabihing hindi sa'yo. Ang mga homeowners ay trinatong parang mga trespasser sa sarili nilang pamamahay. Bakit itinuturing ng mga homeowners na ang ginawang pagpapalayas ng B C D A sa kanila ay illegal? Walang due process. Ayon sa mga residente, hindi sila naging parte ng kaso sa pagitan ng B C D A at ng developer. Sila ay mga third party.
They feel na walang due process. Bakit nyo kami basta-basta na lang palayasin eh? Nagbayad naman kami, nag-invest naman kami.
Hindi ba't kailangan nila ng hiwalay na pagdinig para ipagtanggol ang kanilang karapatan sa ari-arian? Sirang pangako. B C D A ang nag-engganyo sa mga investor na pumasok sa Camp John Hay. Sila mismo ang nag-aproba ng fifteen-year lease contract.
Ngayon, sila rin ang kumukuha nito pabalik nang walang anumang kompensasyon o maski pakikipag-usap. Bakit ba ito ginagawa ng B C D A? Isa ba itong estratehiya ng B C D A para makontrol at masolo ang lahat ng kita mula sa Camp John Hay nang walang kahati? Hustisya para sa mga homeowners ng Camp John Hay!